Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Court of Appeals, ibinasura ang acquittal ni Leila de Lima. Pinawalang bisa ng Court of Appeals ang naunang acquittal ni dating Senadora Leila de Lima kaugnay ng kasong may kinalaman sa droga, dahilan upang muling harapin niya ang mga akusasyon sa kanya. Mainit nga ang balita ngayon na binaliktad ng Court of Appeals ang pag-abswelto kay dating Senador Leila de Lima at sa kanyang dating aide na si Ronnie Dayan kaugnay ng kasong drug trafficking. Ayon sa CA, nagkaroon ng grabe at lantad na pag-abuso sa kapangyarihan ng trial court kaya't ibinalik sa simula ang kaso. Sa desisyong isinulat ni Associate Justice Eleuterio Bathan, pinaboran ng CA 8th Division ang petisyon para sa certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General. Dahil dito, binawi ng Appellate Court ang hatol ng Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 204, na nag-abswelto kay De Lima at Dayan sa paratang na nagsabwatan sila upang payagan ang kalakalan ng ilegal na droga sa loob ng New Bilibid Prison noong si De Lima ay kalihim pa ng Department of Justice. Ayon sa CA, hindi wasto ang labis na pagdepende ng RTC sa pagbawi ng testimonya ni Rafael Ragos, dating opisyal ng Bureau of Corrections, na una ng tumestigo na naghatid siya ng pera mula sa ilegal na droga para kay De Lima. Kalaunan ay binawi ni Ragos ang kanyang salaysay, at sinabing pinilit lamang siya na tumestigo laban kay De Lima, isang pagbawi na tinanggap ng trial court nang hindi umano masusing sinuri ang epekto nito sa buong kaso. Sa isang pahayag nitong Huwebes, sinabi ni De Lima na maghahain siya ng motion for reconsideration at kung kinakailangan, aapela siya hanggang sa Korte Suprema. Dagdag pa ni De Lima, na nakatakdang maging kinatawan ng isang party list sa Kongreso, hindi magiging balakid ang desisyong ito sa kanyang pagbabalik sa serbisyo publiko. Matagal nang iginigiit ni De Lima na ang mga kaso laban sa kanya ay may bahid ng politika, at bahagi ng pamimersonal sa kanya ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang matinding pagtuligsa sa madugong kampanya nito sa ilegal na droga. K-Food Promotional Event, inilunsad sa Pilipinas. Inilunsad ng Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs ng Korea, kasama ang Korea Agro-Fisheries and Food Trade Corp., ang 2025 K-Food Promotional Event sa Pilipinas upang ipakilala ang Korean cuisine. Antonio Carpio, nakakita ng dissonance sa survey results. Ipinunto ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang pagkakaroon ng dissonance o hindi pagkakatugma sa mga resulta ng survey, kung saan may mataas na suporta pa rin ang ilang opisyal sa kabila ng mga isyong kinahaharap ng bansa.
Itinuro ni Carpio ang tila pagkakasalungat sa paniniwala ng ilang Pilipino na sumusuporta pa rin sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, kahit na kilala itong malapit sa China. Ito'y sa kabila ng kagustuhan ng marami na ipaglaban ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ipinaliwanag ni Carpio na maaaring ang patuloy na suporta ng ilang Pilipino kay Duterte ay dulot ng kampanya nito para sa pagsugpo ng kriminalidad at droga sa bansa. Bagay na aniya ay tila ba hanggang ngayon ay nasa ulap pa rin ang ilan sa mga supporters nito at hindi pa rin nagigising sa katotohanan. Aniya, ang mga ideal na pinuno ay hindi ibebenta ang Pilipinas sa China, mahusay na tagapamahala, may pananagutan, at tapat sa tungkulin. Samantala, umabot sa halos 82% ang voter turnout sa katatapos lang na midterm elections. Ayon sa mga datos, ito ang pinakamataas na naitala para sa midterm elections. Mahigit 55 milyong Pilipino ang bumoto, na nagpapakita ng mataas na interes ng publiko sa mga isyong pambansa. The Juans, maglalabas ng short film para sa Ano Ba Talaga Tayo? Ilalabas ng Filipino pop rock band na The Juans ang isang short film para sa kanilang bagong single na Ano Ba Talaga Tayo, na pinagbibidahan nina Miles Ocampo at Elijah Canlas. At sa ating world news, bagong Agri-Minister ng Canada, kakasa sa trade issues sa China at US. Itinuturing ni Heath MacDonald, bagong ministro ng Agrikultura ng Canada, na pinakamahalagang tutukan ngayon ang mga problema sa kalakalan sa China at Estados Unidos. Sa panayam nitong Huwebes, sinabi ni MacDonald na apektado na ang mga magsasaka, lalo na sa sektor ng canola, trigo, at baboy, dahil sa mga taripang ipinataw ng China sa ilang produktong agrikultural, gaya ng canola oil, peas, at seafood. Halos kalahati ng canola exports ng Canada ay napupunta sa China, kaya malaki ang epekto nito. Aniya, ito ang pangunahing usapin, at dadalhin ko ito diretso sa tanggapan ng punong ministro. May tensyon din sa pagitan ng Canada at US, dulot ng Trump-era tariff sa bakal at aluminum na ginagamit sa makinarya. Bukod pa rito, may matagal ng sigalot sa usapin ng dairy supply management ng Canada, na mahigpit na nililimita ang pag-aangkat para maprotektahan ang lokal na produksyon. Plano ni MacDonald na makipagpulong agad sa US Agriculture Secretary at sa mga opisyal ng mga estadong nakikinabang sa agri-trade. Dagdag pa niya, hindi isasali sa trade talks ang supply management system ng Canada, isang malinaw na posisyon na suportado rin ni Prime Minister Mark Carney. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.